Yan yung bagong inahin mo?
Mm.
Oh. Iisa?
Lima.
Ah, lima. Nasaan yung iba?
Liliguan. Tatataba. <laughs> Aba, oo.
Tataba?
Pero healthy sila.
Hmm. Healthy, healthy. Para namang nilulunod mo na yan eh.
Eh, pinurga kagabi ito, eh, kailangan liguan na at B-complex mamaya.
Ano na?
Liliguan ngayon at pinurga kagabi. B-complex mamaya hapon. Sasalang na ito. Ito ay ano, ito eh, Jogod Harold Brown.
Hmm. Binigay lang yan?
Aba. With friends.
Ha?
Galing sa mga kaibigan.
Ah.
Walang ayaw pabayadan.
Hmm. Kaganda nga, no?
Aba. Tingnan mo mamaya pag nakalagay, pag tuyo ng balahibo nito. Yung makikita mo mamaya. Sinip galing sinakay sa barko ito kahapon.
Ah, iyan? Sinakay?
Ay, nasa barko lang, nakasip lang ito eh.
Ah, meron pala siyang ano, banded. Ayun, oh. May banded din. Binabandedan din ito kahit binabandedan din ito kahit inahin?
Ha? Ano?
Binabandedan din kahit inahin? Ay, ganun?
Personal bande. Ha?
Ah, personal.
Hindi yan association.
Ah. Kala.
Selected yan eh. Hindi naman lahat mayroon eh. Yung dala sa atin ay selected lang.
Oh. Kala. Ah, meron banded yung isa. Oh. Gaganda ng kulay niya, no?
Aba, oo.
Oh.
Wala nga mahina, di yan. Talaga pati sa katawan, bulkong-bulkong mga katawan nila. Hindi nga anong pangit. Mga pulit talaga ito. Hindi. Hindi naman nasa mukha. <laughs>
Oo nga, ang gaganda, oh. Naliligo sila. <clears throat> Ganyan pala pagligo niyan. Parang nalulunod.
May ano yan eh, may ano yung shampoo yan. Wash out. Hindi mo amoy, para medicated ang amoy.
Oo. Amoy ko. Naamoy ko pala, hindi ko amoy.
Nako, matanda.
<clears throat> <laughs> Nabuwal na. Nabuwal na yung mga manok. Last na yan.
Yeah. Ganda rin ang kulay nito.
Last na.
Special ang mga kulay nito.
Special ang mga kulay.
Session pa sa akin ang bloodline ng iba.
Ang?
Di tres pa sa anong bloodline, di pa naiisend.
Oh.
Dadalawa pang alam kong linyada. Battle cross to. Selected.
<coughs> Magaganda nga kulay niya.
Ibang pinamilian ito. Maraming pinamilian ito. Selected na ng farm. Ano masasabi mo? Kagaganda.
Oh, gaganda nga ng kulay niya.
Pati ito mo mga mukha.
<clears throat> Tino.
Tingnan mo mga mukha.
Oh. Sa mukha ba? Hindi ko ma-distinguish.
Tingnan mo. Ah. <laughs>
Ang mukha. Mm.
Sa mukha pala, alam mo na.
Parang kagaya din naman nung isa.
Alin?
Ayun, dun dalawa.
Eh, yung mga iba yung ayos na ano.